Good morning mga katorilyo. Uh, dito ako sa Calamba, Laguna para magatak ng truck. Ito yung pangatak ko mga katorilyo. Yan, uwo. Mga katorilyo, pangatak ko, uwo. Yan yung ulo ng pangatak namin. Uwo. Uwo truck. Ay, tractor head. Yan yung atake namin. Siraan. Uh, ito yung may dala-dala kaming panghatak towing bar. Mga katorilyo, ito yung towing bar namin. Eh, kakabit namin sa tractor head na huwo. Yung atake namin yung ten wheeler. Yung mga kasamahan ko mga katornilyo, mga kagwapuhan na driver. So, kakabit ko nga na namin yung towing bar. Ito yung pagsasabitan niya mga katornilyo. Yung shackle. Dito idudugtong yung towing bar. Yan.
Uh, hawak mo dyan, kay baka malaglagan tayo.
Pag ganyan yung mga katornilyo. Yung ano pang tuhog.
Ano? Pagtuhog.
Pin, pin.
Ay, dalawang malaki ano, sa may toolbox.
Dito idudugtong yung towing bar para mahatak tong truck na to.
Ayun na, sa baba na.
Ayun sa baba, oh. Ayun na sila lalim. Shoot mo, shoot mo, shoot mo na ang buo.
Yung makita mo sa
Eh, nakaalis na tayo.
Sarap magtambay doon sa bundok.
Wala eh.
Bakit mamaya, dire-diretso na to?
dulo ng kalsada na yun eh. Napuntahan ko nung nakaraang linggo yun eh.
Alam, kakalsuhan muna natin ang kahoy.
Yan o, two by three.
Pati yung lubid, lapit dito.
Ito muna.
At,
Yung pag...
uy, bakit? Tumagos na. Yan, para hindi gumalaw. Wait lang. Martilyo. Lang mga katorilyo, kakalsuhan na ng kahoy para hindi gumalaw yung pinaka-shackle.
Ay, ito yata sa truck. Ito sa may apakan.
Dito, para hindi gumalaw-galaw dito. Para pag inatake, naka-steady lang.
Di ko ah, di siya siguro nakalimutan siguro siya yun. Doon pa naman pag-iko ng gano'n, oh. Doon yun. <laughs>
One, two, isang araw. Logi si Katorilyo.
Sa daga lang.
Ayun.
Himay-himayin nyo. Dokay. Kalahin mo.
Sayang lang, sayang lang kanin, di pa alam eh.
Oh. Inter interview lang. Ayo.
Yung kalesa sa ano?
Dito na lang, idudugtong na lang yung towing bar.
Yung kalesa ba dun sa intersection?
Oo.
Okay.
Magsaysay Boulevard po na ayaw.
Dito, ito, ito yung towing bar. Yan, yan yung towing bar namin. Sige, baba.
Dalawa tayo dito, Bart. Napakabigat to.
Sige, kaya nyo na yan.
Eh.
Oh. Sige.
Walang bitawan na.
Huwag niyo bagsak. Yari si Paring Dokay. Pag binagsak nyo yan.
Yari yung pitbag natin yan.
Okay na. Yun naman yung dulo, no? Yun yung dulo. Doon nakatuhog yun. May shackle na yun.
Dito tayo, buhatin natin dito.
Doon kayo, dalawa kayo.
Salpak din sa ano.
Sige, tulak. Up, up, up.
Pangaka nagtulak na na-positive na eh.
Yung panangkalso. Iangat natin, baba natin ito.
Wait lang, wait lang.
Ay, akong magtulak na.
<laughs>
Di ba?
No.
Tulak na niya eh.
Up, up.
Ayan.
Hindi ba nga nagtulak?
<laughs>
Na-positive na.
Sige. Sige, tulak.
Oh.
Dito lang.
Up, hindi, dandan lang.
Dahan.
Hindi, oh, oh.
Hugop kundi.
Agop.
Sabi si makakadyo.
Oy!
Oops, eh, sobra naman.
Dahan lang kasi.
Dandahan lang.
<laughs>
Sige.
Ano kasi todo?
Ah!
One inch lang, one inch. Kunti lang.
Malalim
Sige lang. Huwag na kayo magsisiyan. Dadalawa na nga lang kayo eh. Up.
Ah, dito, yung paling mo dito.
Tulak daw, tulak.
Kasi pa nakarinig lang kayo ng tulak eh. Iba na yung nasa isip niyo eh. Oh. Sige.
Tulak.
Oh, tulak, tulak ulit.
Sige.
Anong gawin?
Oh, makulong na.
Tulak, tulak konti, konti lang, yun.
Tulak nga, konti lang. Up. Sige pa. Oo, oh, oh.
Okay.
Atak-atak konti, atak-atak konti. Konti lang, pitik lang. Yan.
Yun.
Ayan mga katorilyo. Nakasalpak na. Lagyan ng pantuhog dito para hindi lumabas yung pin.
Hindi pa nga nagtulak, na-positive na.
<laughs>
Positive ako sa drug test, Bart. Ang resulta ni Baiting.
Lang, mga halagang limang daan lang.
Ayaw nilang ibigay.
Oh.
Di sabi ni, ni sir, ni sir, puntahan mo kung saan kayo nagpa, nagka, nagpa, nagpa-drug test.
Yan mga katorilyo.
Pinuntahan ko.
Nakatuhog na.
Oh.
So, ganyan porma niyan.
Kinuha ko yung resulta, sabi pa ng ano ron, tao ron. Di ka raw pwede sa akin, ako lang nagbayad.
So, yan ang towing bar namin.
Oo. Gusto niyo reklamo ko kayo? Binigay sa akin.
So, dito naman yan nakakabit oh.
Huwag ka negative.
Dito nakakabit yung mga katorilyo to.
<laughs> Binigay ko kay Geto.
Nakatuhog dito.
Sir, to, sir.
Sa puwita ng tractor head na Howo.
Ito yung resulta, sir. Oh, may picture pa yan. May mga tanmark yan.
Yan yung pangatak namin, Howo.
Sabi ko, putang ina. Gago ata yung mga agency na yan.
Ayan ang painante. Ito yung parehong driver niyan.
<laughs>
Ito yung atake namin to, driver yan dito.
Pagkakapirahan naman sana eh.
Sabi ni Sir Dodge, huwag ka nang pumunta doon. Putang ina, ako, ako lang bahala dyan. Tatawagan ko yan.
Ge! Kapit na doon. Ayan yung driver ko si Dokay.
Okay. Yan yung panghatak namin mga katorilyo, Howo. Dito yan sa Laguna, Laguna. Rescue sa Laguna.
Hindi, kunti lang.
Hindi. Kailangan niya natak eh, ano, hindi, buhatin nyo.
Mga dito, oh.
Oh.
Oo, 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 angat.
Lang na.
Maya maya pag sabi nyo ready. Yan, paling nyo na. Yan. Yan yung re-rescue namin. Ito. Ten wheeler, nasiraan. Bayaw ng ano, mausok. Bumigay yung sa makina. Calamba Doctors College.
Ah.
Ah! Ah, sinyasan mga par.
Ge!
One, two.
Ge, atras, atras! Up, up, up! Yan, nakatuwag yan mga katorilyo.
Kunting-kunti.
Sige, tutok mo na, itutok mo, tutok mo. Yeah.
Eh, konti lang, pitik!
Pitik lang, konti lang.
Pitik lang!
Up!
Okay!
Okay na.
Okay na, okay na, okay na. Okay na. Okay na yan mga katorilyo, naka-prepare na yan. Yan. So ito yung re-rescue namin to. Tropa ko si Bising. Oh. Oh, ano na kayo? Shout out na kayo. Nakikilala ka doon sa Malabon ni ano ni Junard Ber, ano?
Ah, makita ko yung mga yan, mga tropa pits.
Borne ano? Bornido ano?
Ar Arne, Burmido, ha?
Bormido.
Oh.
Junard Bormido, kapit.
Bernardo.
Ah, yan, mga kapitbahay ng mga taga Malabon diyan, yung mga taga Malabon diyan, taga Hirko.
Bernardo.
Nakikilala.
Erco Boys!
Yan, nakakilala to, kilala to doon, taga Malabon. Mga mga tropa doon sa Malabon.
O, baka niya stinga.
Ayan naman si paring Dokay, yung driver oh. ng Howo na atakin, na maghatak. Yan, yan ang dala namin kagabi. Kagabi pa kami dito mga katorilyo. So atake namin yan.
Wala man tong lock. Walang lock.
Hindi na maglalaki.
Bawal magatak ngayon. Bawal magatak ngayon kasi araw. Mahuhuli. So papalipas muna kami ng gabi. So yan yung atakin mga katorilyo. Yan, yan. So okay na, naka-ready na yung mga katorilyo.